So, ito. Nangyari sa'yo? Nangyari sa'yo? Ilang araw na to pa?
Ha?
Ilang araw na?
Dalawang araw na. Taba sa ano. Hindi siya maka...
Ay, nadali na naman ang sawa to.
Hindi siya maka...
Mukhang pinaluputan to eh. Bali yata yung paa eh.
Hindi siya makalakad eh.
Pero kumakain naman.
Kumakain siya.
Hindi na makalakad oh.
Yung gawing hulihan siya pa.
Nangyari sa'yo? Hmm. Pilay ka ba? Hmm. Ayun oh. Nadali ng nadali ng sawa. Yung dalawang manok pa.
Ano to, yung...
Pinapain nyo ba?
Eh, kagabi hindi ko inilagay. Yung isa eh, pinaghiwalay.
Yan, tinulungan lang nito. Tinulak lang nito para hindi tinulungan lang nito.
Pinaghiwalay ko at kinakalbo ni nung iti, nung bibi yung isang manok.
Siguro kinagat niya yung ano. Ha?
Kinakalbo, wala na balahibo. Sa katawan.
Hmm. Ito yung nangyari sa aso. Siguro sinakmal to. Na, na, tinulungan lang siguro ng isa na to.
Eh, dalawa sila nun eh.
Hmm, tingnan ko nga.
Pupunta kasi sila doon sa gilid nun.
Ano nangyari sa'yo? Oh. Naparili, naparalisa.
Ha?
Naparalisa. Hmm. Nangyari sa'yo? Hmm. Doon galing sa ano?
Oh, doon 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 sila nun.
Nalumpo nga oh.
Eh, kung gumaga, lumilibot kasi sila nun eh. Nag-ikot-ikot sila nun.
Parang nabali-bali yung buto niya eh.
Ha?
Oh. Hindi ka ba na-stroke? <laughs> Hindi, parang ano pa oh.
Ha?
Yung kabilang katawan na ano, oh, parang inano ng sawa to. Napalaputan.
Ya?
Napalaputan ng sawa. Na, ba, na ano yung ano niya, na ano yung mga buto-buto niya. Pero malakas naman siyang kumain. Ayan guys, mga nadali ng sawa oh. Yung isang aso kasi dito kinain na eh. Yung kapartner nito, kapatid nito. Ayan oh. Nakain niya na yung isa, yung babae yung kinain. So ngayon, ito naman. Eh maligsi ito eh. May lahing retriever to mga lods oh. Ayan, lahing retriever. Ayan siya oh. Ano nangyari oh. So parang ano to, ah, napalaputan ng sawa. Eh nakawala lang. Dahil uh, tinulungan ng isang itim. Ayan siya oh. Parang naparilas siya yung katawan niya eh. Hmm? Anong nangyari sa'yo? Pero malakas naman siyang kumain. Yun nga lang, eh, hindi siya makatayo. Eh, baka nga ano yung mga buto-buto nito eh. Ano? Baka mga na-dislocate yung mga buto nito sa katawan eh. Oh. Hindi makatayo eh. Ayan, ganyan lang siya oh. Gapang lang oh. Pero malakas siyang kumain. May lahing retriever to mga lods. Kaso nga lang eh, hindi sila umubra sa sawa. Malaki kasi sawa dito. Yun nga yung, in, in, yung uh, tinatangka naming mahuli kasi nga eh anim na bibi, limang, uh, limang manok, isang aso. Kung nagkataon, dalawang aso na. Ito, oh, tingnan nyo. Oh. Oh. Ayun siya oh. Ayun siya oh. Ganyan na siya. Parang na-dislocate yung mga buto niya. So ayan mga lods, hanggang dito na lang at kailangan talaga namin mahuli yung sawa na yun. Kawawa naman tong si ano, si Tanggol.